Sino?
Nandito sa ilalim ng gamot mo.
Ay, yun na, yun. <laughs>
Kaya pala kanina ko pa hinahanap. Sabi ko, may gamot ni Mami.
Yung sa, ano, sa, ano ba, yung
Inom ka muna gamot. Ba't nasa ilalim ng kama?
sa is, ano,
Kaya ka pala kanina ko pa titignan. Ano itong gamot ni Mami?
diba,
Kanina pa ang ano, wala. Teka, may kalahati pa ba? Wala na.
meron pa niyan.
Kalahati?
Isa, isa,
Hindi, kalakalahati ang iniinom mo eh. Kalakalahati lang.
two,
O, ito kalahati. Hatiin na lang natin. O, inumin mo muna itong kalahati. Bukas ng umaga itong kalahati. It's gonna be me. Tapos,
isa pa, isa pa mamaya.
oh, mamaya isa pa nga. Ito wala nang laman, hindi pa itapon ito. Pag wala nang laman, itapon na, kalat na. Wala na palang laman.
Wala.
Yung isa, ito, atorvastatin. Mamaya, no, maya-maya. Sige, bago ko umalis, inom ka muna nito.
Ano lang naman yun.
Mm.
Tapos ng ano.
Ito yung mga gamot niya na iniinom. Nilagay ko dito, tapos nilagyan ko pangalan, tapos kung anong oras. Para alam ng pamangkin ko na nagbabantay sa kanya kung ano yung mga ipapainom at kung ano-ano ang mga oras yun. Ayan. Ito yung gamot niya nung na-stroke siya. Umiinom pa rin siya hanggang ngayon. Na-stroke siya, yung telmisartan, telmisartan, tapos clopidogrel, tapos atorvastatin. Yan ang mga gamot niya. So, napainom ko na siya ng kalahati. Mamaya ulit, bago ako umalis, napainom ko pa siya ng atorvastatin. Nanonood siya ng vlog ko dun sa Tablet niya.
Saan, saan ba yung pag nag, uh, ano, ano?
Doon, sa bahay. Sa bahay nila. Nagpalinis ako ko. Sa bahay nila.
Bakit, bakit nagano sila?
Wala, nagpalinis ako kuko.
Hindi.
Ha?
Bakit ganyan?
Bakit? Ano bakit ganyan?
Yung ama, ama, mag, ano,
Wala, nakapunta nga lang ako sa bahay nila.
ah,
Punta ako sa bahay nila. Oo, nangapit bahay ako.
pero ano, bu, ano, pa, ano ng ano,
Ano? Ano, ano, naglinis nga ng kuko. Ayun, nilinisan ako kuko. Eto, magnanay.
saan nakatira na na ano,
Doon pa sa malayo. Malayo doon sa may Madalahikan.
sino?
Yan, sekretary ng barangay, si Loren.
Doon, ang, doon, doon.
Doon nakatira.
Saan?
Doon sa Talahikan. Basta doon, papunta na palabas na doon. Bago dumating ng Baste na college.
Akala ko dito sila.
Oo, lumipat na.
Ay, sino, sino akala ko, sino, ano,
Oo. Lumipat na sila doon. Dati nga nakatira dyan. Ay, maalala mo, no? Diyan nakatira dati. Oo.
yung kanyang, ano, ano,
Oo, yung nanay niya dyan pa rin. Siya dyan. Sila doon.
bakit, bakit, bakit
Naka, ano sila ng bahay. Meron silang bahay doon.
dito ang, ang namu, na, ano, kasama pa yung, ba, ba, ano,
Oo. It's gonna be me.
sino ba yan, ano, sino yun?
Ah, wala. Yung kakilala niya.
Akala ko ano,
Hindi. Okay ka lang?
mm,
Mm.
ano ko na nga,
Mm. Nabukulang ka.
ayan,
Ayan nga, eh kasi ikaw, lakad ka ng lakad eh. Huwag mo nang, huwag mo nang aanuhin kung may nabasag man. O na, ano doon, hayaan mo na yung nabasag, mapapalitan naman yung baso o plato o tasa na mababasag. Pero yung ikaw yung madapa at mauntog, ayan. Huwag mo nang habulin.
naman, ba't nawala?
Eto. Kasi kanina, tuma, kanina, natumba siya. Ayan. It's gonna be me.
Pinainom ko na siya ng gamot, ah. Hinahanap ko tong gamot, nandun sa ilalim.
Bumagsakan niya kanina.
Hanep. Sabi ko, yung gamot ni Mami. Kanina pa siya kumain. Painumin ko. Buti na lang nagpunta ako doon, nakita ko nandun sa ilalim.
Nahanap ko nga kung nga yun, ano, wala yung ano.
Mm-mm. Oo, nahanap mo. Ayun, meron siyang bukol dito. Kasi sabi ng pamangkin ko, kanina tumawag sa barangay sa akin. Itong araw, nadapa. Napatakbo na naman ako. Diyos ko. Nadapa, di ba? Nauntog. Kaya nataranta ako. Napatakbo na naman ako dito sa bahay nila. Kasi daw, lumabas to, naghuhugas siya ng pinggan. Eh, basa doon. Tapos may, medyo makalat doon sa sala na naghuhugas ng pinggan ng pamangkin ko. May nabasag na plato. Eh, ito, lumabas, inisyoso pa. Ayun, pag ano doon, nadulas, tumama yung ulo doon sa kanto. Yan, tapos may pasa siya sa tuhod. Kaya nataranta na naman ako, kala ko kung napano na. Kaya nilagyan ko ng yelo kanina. Sabi niya, yung dito raw ang masakit nung hapon. Kaya doon ko nilagyan ng yelo. Bago ngayon pagbalik ko, nakita ko yung dito. Doon may bukol. So, hindi siya dito nasaktan, dito tumama. Hindi niya alam. Ngayon ko lang nakita na parang may bukol dito. Hindi naman ganun kalaki, pero may bukol siya. Diba? Grabe ko talaga. Kaya sabi ko sa kanya, next time, kung may mababasag man na plato, baso, or tasa, hayaan na. Kayang palitan yun. Pag siya na disgrasya, yun ang mahirap. Eh, naki, ano, naki-marites ko ano yung nabasag. <laughs> Diba? <laughs> Naki-marites. So, ayun, bukol ang inabot. <laughs> Oh. Ano ba? YouTube? Oh, hindi yan.
Hindi, hindi, ba, bakit,
Weather na yan eh. Eto, mali. Ito, pipindutin mo. Hindi yan. Saan ba yung YouTube? Ito, ayan. Alam mo pala eh. Ayan.
ano,
Ayan, oh. Ano ang sound? Boy, ano mo na lang ako bukas na kay mami, ha? Ano maaga ako aalis, ha?
wala,
Hmm, sakit ba paa mo? Hindi naman.
hindi, parang, parang,
Parang ano?
hindi lang, parang sa,
Hmm. Kasi nga, lagi na lang ano eh. Huwag na maglakad na maglakad, ha?
Ay, kanya yan, akin na.
Akin na raw yan.
Ta, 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 hindi, bukas pa.
Nasuot mo? Bukas pa. Wala na, wala pa kayong labahin.
Wala, ayun, ang ka, ano,
Sa Sabado ko na kukunin yung labahin mo. Para hindi masyadong dumadami. It's gotta be. Ang dami niyang tambak dyan. Mga damit niya. <laughs> Ewan, may lagayan naman ng damit ko. Ba't lalagay pa lahat ng damit niya sa may paanan niya, nakatiklop. Yun, dadagdagan pa ng isa. <laughs> Tambak pa more. O, inom ka muna gamot. Yung isa pa. Yung atorvastatin. Dapat hindi mapabayaan ang mga gamot mo. Oh. So, wala nang laman. Itatapon na nga ito para wala nang mga ano-ano dito. Ito pa rin pala, oh. Wala na. Ano to? Atorvastatin.
wala na.
Ah, wala din.
Ano,
Mm-mm. It's gotta be me. Mm-hmm.
sino ang kasama ko hindi, hindi ano,
Ayan, wala. Sekretary ng barangay. Sa bahay nila yan.
sino yung,
Sekretary. Oo.
hindi yung ano, hindi kasama yung ano,
Hindi. Hmm. Ano na?
lakad na ako.
Oo, uwi na ako para ma- maaga pa ako mag-aano eh, ha. Para kakain na rin ako, nagugutom ako. Ayun, uwi na muna ako, guys. Kumain na si Mami at uminom na ng gamot. Ayan, uwi na ako. Bye ka na sa vlog ko. Bye, vlog. Oh, wag nang ano ha, wag nang lakad-lakad pag may nabasag. Wag nang makiusyoso. <laughs> Bye-bye na. Bye, vlog.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Bye, guys. Thank you for always watching. And please subscribe.